Kinukuha nila yung may utak, yung may at least may common sense. Niluluto nila hanggang saan sila kumukuha? Karamihan, estudyante. Ayaw ko kung piniwala si Inday, sabi ko, paniwala, huwag mong pilitin. You strengthen the PNP and ROTC para i-control yung mga tao na yan kung sino. At least sa eskwelahan pa lang, identified na sila. At least doon may kalaban pa sila. Pero ayaw maniwala ng Congress, ay, okay. Bahala kayo. Sabi ko kay Inday, bitawan mo yan. Di mo kailangan yun. Ilang milyon na hawakan mo, peace and order fund. Davao, well spent. Mayroon naman tayong ipakita tayong mga Duterte, oh, anong binigay namin sa Pilipinas. We gave you sa junction ito noon ng MI, MN, NPA. We made it a beautiful city because we simply told our enemies that we love them, that we do not hate them, that we can exist together by just loving at sharing. Yun ang millions of funds na dinududa na nila na kinuha namin, binulsa namin. Ang ayaw ko dyan kasi, hindi ako nagalit dyan sa by itself yung confidential funds. Itong members of Congress na dyan sa left. Hindi nila alam na marami akong kaibigan dyan. Galing congressman ako eh. Pati yung mga empleyado. Sabi eh, nanakawin lang yan, binubulsa lang yan. Kailan pa kami nagbulsa ng pera ng gobyerno?
Sir, may tatanong ako kasi yung Makabayan Bloc, they recently filed a resolution, House Resolution 756. And in this resolution, what they're asking for is i-revoke ng Anti-Terrorism Council ang terrorist designation sa CPP, NPA, NDF, and also again the resumption of peace talks. So in other words, ayaw nilang patawag na terrorist organization ang isang organisasyon na na-designate na ng Anti-Terrorism Council as a terrorist organization. And in my mind, they are revealing themselves. Very obvious.
Kasi ano ba yung terrorist organization na ito? Ilan na ba napatay nito, di ba, Mayor? No, so, pwede po ba, sir, no, na gamitin itong resolution ito, itong House resolution na ito as proof, no, when we go to the Anti-Terrorism Council to ask that they designate as terrorist individuals the only authors to this are once again the CPP, NPA, NDF party lists in Congress. This is Arlene Brosas of Gabriela, Raul Manuel of Kabataan Party List, and France Castro of the Alliance of Concerned Teachers. So once again, they are revealing who they are because what is the CPP, NPA, NDF? Diba? So sa madaling salita, Mayor, ang ginagawa nila, binababoy nila ang ating demokrasya. Binababoy nila ang Kongreso, no, na ginagamit ang mga batas natin para bigyan ng proteksyon ang isang organisasyon na nagdulot ng walang ibinigay na kabutihan sa bansa kundi puro puro kahirapan at gusto nila i-revoke. So halatang halata kung sino sila, Mayor, no? So maari po ba, sir, gamitin itong House resolution na ito bilang patunay kung sino itong mga ito sa Kongreso at gawin yon as a recommendation that they be designated, these three in Congress who are protecting, obviously, a terrorist organization? Pwede ba yon, Mayor?
No, they cannot use that piece of paper to change everything of what we presently have, the overview of everything. A terrorist is a terrorist. A terrorist is a communist. A communist can be a woman or a man or with pretended ambience living in the outside world, kunwari, but deep inside, they are really communist or leftist na kalaban ng gobyerno whose objective, ultimate objective is to overthrow the government. Ngayon, yung mga purma na yan, pumasok sila, yung hardcore, yung nasa bukid, nagdadala ng baril, yung mga lieutenants, mga commanders, pati yung mga nasa baba, ang tawag nila, nagpaligal. Ang status is parang nagpaligal. Yung iba, pumasok sa Kongreso. Kasi dahil inamend ni Cory yung Constitution and provided party list. May partido ka, it's not, ang boto is not universal in the Pilipinas. Kung makagarner ka lang ng mga 300 something or 200 more than 200 something, representante ka na. Eh nag-create ito sila ng mga political parties, party list. Kaya yung mga yan na nanalo, nandyan ngayon sa Kongreso. Kaya anything na hingiin ng military o sino mang interesadong labanan ang komunista on all fronts, whether in the educational field, scientific field, or nandito sa whatever, civilian sector o civil society. Labanan natin yan sila kasi pumapasok sila. But the ultimate aim is really to destroy the nation and overthrow the government. Kaya iyang mga yan, sabihin ko yung intelligence man sa military, ibigay yan because they are communists. Ngayon, minsan pumupunta ng bukid, nag-exposure yan eh. Pumunta ng bukid, kunwari, mag-obserba doon. Marami, ilang beses na ako dito. Diba? Punta yan sila sa bukid. Yung nasa underground nasa urban. Yan yan sila, mga leader. Kita mo yung nag-surrender, yung the latest batch of the surrenderers, puro may utak, puro magagandang babae. Puro may utak, manghinayang ka. Summa cum laude. Kaya sabi ko, saan kumukuha ang komunista ng sundalo? Kinukuha nila yung may utak, yung may at least may common sense. Niluluto nila hanggang saan sila kumukuha? Karamihan, estudyante. Ayaw ko kung pinawala si Inday, sabi ko, paniwala, huwag mong pilitin. You strengthen the PMT and ROTC para i-control yung mga tao na yan kung sino, at least sa eskwelahan pa lang, identified na sila. At least doon may kalaban pa sila.
Pero ayaw maniwala ng Congress, ay, okay. Bahala kayo. Sabi ko kay Inday, bitawan mo yan. Di mo kailangan yun. Ilang milyon na hawakan mo, peace and order fund. Davao, well spent. Mayroon naman tayong ipakita tayong mga Duterte, oh, anong binigay namin sa Pilipinas. We gave you sa junction ito noon ng MI, MN, NPA. We made it a beautiful city because we simply told our enemies that we love them, that we do not hate them, that we can exist together by just loving at sharing. Yun ang millions of funds na dinududa na nila na kinuha namin, binulsa namin. Ang ayaw ko dyan kasi, hindi ako nagalit dyan sa by itself yung confidential funds. Itong members of Congress na dyan sa left. Hindi nila alam na marami akong kaibigan dyan. Galing congressman ako eh. Pati yung mga empleyado. Sabi eh, nanakawin lang yan, binubulsa lang yan. Kailan pa kami nagbulsa ng pera ng gobyerno? Dumaan ako ng presidente, sana may mansyon ako dito bago mauwi ng Davao. Wala nga akong bahay dito eh. I'm the only president to walang bahay. Wala talaga. Lahat naman yung mga congressman na yan, mga mansyon na yan, may bahay na yan. Pumasok yan sa politika, barong yung medyo in tatters. Kita alam ko ba yung mga yung talagang mga Communist Front. Yung mga congressman nila noon, ang sapatos, wala pang liston. Putol-putol. After 3 years, Mercedes-Benz, maganda na ang barong, doon na sa yung mabili mo na sa mga tesoro na gano'n na barong. Hindi ako nag-advertise ha, dahil kay Bong. Mga naka-Amerikana na, nakapag-abroad na ang mga
Yung mga tamaraw sasakyan nila noon, Mayor.
Tamaraw. <coughs> Kung hindi, yung SUV na malalaki.
Bolahin ninyo ako. Nakita ko with my own eyes. Hindi, alam mo, hindi ako, kayo mga Pilipino, hindi ako nagbubula. Hindi, ayaw ko rin mamakak. Yung, ano, makak sa Tagalog. Sinungaling. Wala akong obligasyon eh sa Bible o sa ano, sa Philippine Constitution. Wala akong sinabi na hindi ka kailangan, hindi ka kailangan magsalita maski mali. Kung mali sa inyong pagtingin ninyo sa salita ko, bahala kayo. Basta dyan ang totoo. Kung ayaw ninyo maniwala, magpakamatay na kayo in sorrow. Inyong konsumisyon yan, hindi amin. Hindi man kami nagnakaw. Kaya ang ayaw ko doon sa anak ko, kaya ako napilitan lumayan. Matagal ako nag-tahimik. Yung bang sa mga newspaper na naglabasa na quote na ito, quoted ito si Kung si wala, ibubulsa lang yan na nakawin nila. Ako, presidente, tanungin mo yung baski sinong empleyado dyan. Magtanong ka lang ni isang empleyado sa Office of the President, sa labas, sa clerk dyan. Tanungin mo lang sila kung naghawak ba ako ni 10 piso dyan. Na nagpirma ako dyan ng para pang... Wala akong incidental expenses. Merienda, wala. Sabagay, libre naman. Ko, sweldo lang. Sweldo lang.
Okay.
Kaya, itong mahirap kasi puro sa karami ng tulisan dito sa Pilipinas, Pastor. Akala nila lahat tulisan na.
Lahat ganun. Oo. Kaya
Yan ang umpisa ng sana all.
<laughs> sana all.